Oh, wala gikaon.
Hala.
Ah, wala. Wala gikaon ang pawn ganina. Nadubulan man to sa queen. Kabayo. Very good, very good. Di nakita ni Master Kans. Sacrifice bishop pawn. Siyempre. Yan.
Sibog lang.
Sibog lang gamay.
Tabla no?
Tabla? Ano man? Di man siya mumove. Kurot yan time.
Tabla.
No, mag-isip ako, alangan, mabilis yan na.
Sino po oras mo?
No, okay lang yan.
Wala na, okay lang yan.
Ang naghanap ka ng magandang tira kasi Yun.
Yun, yun, tama yun. Huwag kang makinig sa outside world.
sabayan ko yung sabayan ko yung bilis ng biyak ko.
Huwag ka, ma, huwag ka na magalit yan. Sige na, padayon mo. Hayaan mo yung mga
Pada.
Tama, tama.
outsiders. Uy, outside, di, di ka mag...
Comment. Kwarta ba, mga kwarta, ang kwarta ba?
Comment, comment. Ay, tarda, di, ikaw, ikaw lingko diha.
Ang kwarta ba? Ang kwarta.
Naghanap ko na naghanap ko ng magandang tira kasi
Ikaw, naghanap siya ng gold. Kasi tira yan. Isang pagkakamali yan, Italian ka. Eh, tama yung ginawa ni Sir. Maghanap siya ng marami.
Tama, tama.
Para matamaan ka rin. Yun ang tama. Kasi magkain yan ang kabayo doon sa phone. Check. Oh, grabe Italian man. Gumanti ng paputok, oh. Sige ka, sige ka.
Sputnik lang. Sputnik lang.
Ay, ay, wag, wag kang, ayaw ka kulba eh. Ayaw ka kulba.
Ano man, mag ayaw kulba eh.
Ayaw,
Kaunon din na. Dili.
Ayaw, ayaw ko.
Ayaw.
ayaw kulba.
Bata pa ko.
Ayaw kulba eh. Di bugawon. Ayaw kulba eh. Di, di pwede. Kaunon sa rock.
Wala, kira-kira.
Ah.
Selepeta.